K C masama nga ba ang loob sa mga magulang dahil lagi na lang naiipit sa di pagkakaintindihan ng mga ito? Dahil sa naging kontrobersyal na post ng megastar sa kanyang I G account, nalaman tuloy ngayon ng publiko na hindi pa rin maganda ang pakikitungo sa isa't isa ng mga magulang ni K C Concepcion. Akala ng lahat ay kaya ng magsakripisyo ni Gabby at Sharon at pagandahin ang kanilang relasyon alang-alang sa kanilang panganay na si K C Concepcion. Matagal na hindi nagpakita si Christina sa kanyang ina na si Sharon Cuneta. Ang sabi ni Sharon, January six pa nang huli silang magkita at, at muli lang silang nagkita noong October twenty-six kung saan ay bumisita si Christina sa rehearsal ng mga magulang para sa Dear Heart concert nito.
Ang isa sa pinaka ah, malaking nangyari sa buhay ko is yung concert ng parents ko. And um, it's always nice, diba, to look back on happy memories and happy moments that we've had with our families and our parents.
Moment.
You know, the thing is, she came as a surprise during the last, last rehearsal, the night before the show. She came to M O A Arena. And it was the first time I saw her since my birthday in January.
Wow, matagal-tagal.
From January sixth, October twenty-sixth ko